Street King. So mag-install tayo ng side mirror Street King sa dito sa Honda Click. Okay. So yan, palitan natin to. So ito siya. So simulan natin, tanggalin lang natin ito mga boss tong side mirror. Okay. Wala maglalagay yung ano. Wala naman. Magkano to?
Mga 500 din. Driving light.
Oh.
Yung 500 din.
Bakit? Asundan na lang kita. Mabilis lang naman.
<laughs> Dapat pala sumama kayo, te. Doon kayo nagabulan. <laughs>
Ganun na yung itsura niya. Tapos dito, mas mababa dito kasi walang ganito eh.
Hmm. Yun lang yung nangyari.
Mas mababa siya. Oh. Naman, taas lang.
Yun talaga, yeah. Wala nang ano doon.
<laughs> Kala mo gumalaw pa rin. <laughs> Adjust adjust na lang natin mamaya. Eh, higpitan lang natin ito. Tapos, Ito ang pinakamahalaga.
Di na video ang kanina pag ganyan mo eh.
Ang taas eh.
Pakaliwa din, di ba?
Ayun nga pala.
Hmm.
Kaya mixi na yung ano niya, kain niya.
Ayun, okay na yan.